Maglilinis na naman ako dito guys. Mag-general cleaning. Magpupunas ako ng mga bintana. Doon tapos na. Dito naman na area. Sobrang init. Uy, mag-general cleaning. Kasi walay magsamok-samok og tawag. Mag-general cleaning. Habang naglalaba, kasi nandoon naman sa washing ang, ang labahan. So, maglinis sad ko diri ah. Habang naghihintay matapos yung aking nilabhan at isasampay. Ay, yung mga pinalansya ko pa pala, iakyat ko pala yun. Ay, dami kong trabaho. Yung mga pinalansya ko kagahapon. Tatlong basket. Kasi nagpalit, nag-ano, tanggal ako ng mga cover dito sa dining na malaki. Nakakalat eh. Yung mga extension. Ito naman ay pang jumping rope. Tarungan na ko ni kay mahapsay ni karang kakalat yun ta. Alikabok. Kahit sarado, alikabok pa din.
Punasan ko yung bula. Pang ano mo ni siya, pampaliit sa tiyan. Malaki to dati, sus ngayon lumiit na. Oh. Yung hiyos na. Dara ang dako. Dara ang dako nga. Ano? Bol, pangpalit sa tiyan. Ligid-ligid ka ni si imong tiyan ba? Para mo gamay. Ang punasan mga guys kasi alikabok. Akong kauban, kabot sa taas, naglamierda. Ako pod na ako diri sa dining malaki. Tapos na yung doon, kabila dito naman ako banda sa exercisean. Pupunas-punas ako dito. Alikabok. Hapsay-hapsayo na ako ng mga gamit diri ah, mga pang-exercise ba. May jumping rope. Para kadaghan jumping rope. Ngayon, sa usa og limpyo, kalat ra gihapon.
Naa pa ko'y limpyuhon sa sala. Nandito sa dining. Pinunasan ko na lahat yan. Mga bintana, mga gilid-gilid. Tapos na nagpunas, malinis na. Nakakita ako ng ipis isa. Pinatay ko yung ipis guys. Bawo ko gukod sa ipis. Yang nagukod po sa ipis, kay talawan po ipis. Kaya syagit-syagit po ko habang nag habang hinahabol ko yung kuan, ipis, inaano ko sa chinilas ko. Ay, ay! <laughs> Hanggang, hanggang naabutan ko yung ipis, ako patay. Pisat, oy. Ang isang naghabol sa ipis kay talawan pulog ipis, mauna dila. Hello everyone! Nara ko diri guys. Nag limpyo. Nya, napa ko limpyuhan, napa dito sa tawag nito sa music room. Bay. Limpyuhanan ko pa. Sukad pa pagkuan. Lakaw, wa pa jud ko makapahinga ba. Ganiha nagluto ko paniudto, ako'y nagluto ganiha paniudto, nag ano ako, nagginataan ako ng langka. Yan ang ulam tanghalian. So, ngayon lang ako nakapag-umpisa. Oh. Limpyo diri ah. Kay unsaon man kagabi, wala ko makatulog dayon, imbis kay una ko didto higda-higda. Agoy, nagpamati ra man ko sa ilaha kay nagduwa man lagi sila diri og kuan. Baraha lagi, duwa-duwa. Nya kay nagpamati ra man ang akong dunggan sa ilaha. Mao nga hinggawas na lamang pud ko gabi. Tanaw ko sa ila kadali, nya ang kaon ko kay gigutom naman hinuon ko. Gigutom naman hinuon ko nga dugay ko wa nakatulog kay sige ko pamati sa ilaha duwa-duwa sa gawas. So sa dihang nakakaon ako, nawala na siguro ang akong kuan, kagutom. Ah, pagpasok, aw. So pagkahuman din ako kaon, wala na akong higda dayon, no. Nagsampay pa ko. Nagsampay pa ko sa akong mga nilabhan. Anong oras na yun? Alauna. Alauna na yata yung kagabi. Nagsampay pa ako sa mga... Naglaba pa rin ako guys, no? Dami kasing labahin. So yung mga nilabahan ko, sinampay ko na lang. Kaya nga yung mga nilabhan ko kagabi, bukas ko pa yan maplantsa.
Tapos ngayon, nagbaba na naman ng labahan, kasama ko. Ayun, inikot ko nga sa washing machine. Tapos dito na, naglinis-linis na ako dito. Pupunas na ako dito. Kabok. Mga bintana, punasan, lahat. Napay sala, agoy. Dili na ako maatim ang balay nga dili malimpyuhan. Linis yun ko, bisag unsa na ako kabisi ani. Di na ako kaya ang balay nga di gyud makalimpyo. May mga gamit kalat. So, ngayon, kay naa man ko diri naglimpyo. Ano, bukas pa ako magkuan, tawag nito, maglinis sa maglinis sa sala. Dito muna ako sa dining, malaki, tapos dito exercisean. Kasi pinunasan ko lahat, no? Mga gilid-gilid, bintana. So, napagod naman ako. Kasi maglaba pa ako eh. So, bukas, linisin ko naman yung sala. Basta dito, ayusin ko dito paglinis. Punasan ko yung mga gilid-gilid dito. Yung mga gamit sa pag-exercise. Mga nakuha ni si Wonder Woman yun. Gidagnayan ako anig Wonder Woman. Sa man di ma Wonder Woman nga kadaghan trabaho nako. Kinakaya ko lang. So, ayan. Exercise na siya. Ako lang ni pagpunan diri. Mamaya na ako mag magwalis. So nagpunas-punas muna ako dito. Pagkatapos ko na magpunas, saka ako ay magwalis na. Nakaayusin ko ng mga gamit. Ay, kainit eh. Ano kinabuhi diri ah. Hello everyone. So ngayon, ang bintana na naman ng aking pupunasan. Dito sa bintana. Okay, kainit gyud.
Ah. Grabe na singot eh. Hi guys! Hello everyone! Ayan, mag-cleaning cleaning. Mag-general cleaning. Kay wala gyud lain magpunas dinhi ah. Ako ra gyud pirmi nagapunas ani diri. Kung una grabe kay ni diri kalikabok. Oh, wa gyud nagpunas. Karon na hitsura-hitsura na gyud ni diri ah. Kay ako na ni diri na agad og kuan, punas-punas gyud. Kay di gyud na ako magwanta nga haraba. Hugaw. Hugaw kaayo. Paglimpyo kay tas itong naong, limpyo po niya atong balay. Bisag dili na atong balay no. Kay naa man ta diri nag halos nagpuyo ta diri. Atong tarong og limpyo sama sa atong panimalay. Hmm? Walay tagapunas diri ah. Ako ra jud sige punas ani diri. May nag-ata sa kuan. Ata sa ginamos. Okay raman tong ginamos kay lami man. Bahog man ako muna sa ginamos. <laughs> Ah. Ano? Una, baga kay ni diri alikabok. Karon agad na ni nako diri og punas. Kaya ugma sa lini, sa ano naman ako. Sa sala. Ngayong araw dito muna. Tapos laba. May magsasampay na naman ako. Mamaya di na kami magluto og ulam kasi Nagluto na ako ng langka, ginataang langka. Pero di ko alam sa kasama ko kung anong lulutuin niya, kung magluto pa ba siya ng isda. Di ko alam. Kasi ngayon tanghali ako nagluto eh. Tapos bumili naman siya ng kuan, niyog. Ni, na kay bayaran eighty ni sa niyog ni. Kay nagpabili mi og niyog usa ka buok. Ipakayo didto, ako ray nagtiga. Sinta man daw. Para kamahal ba? Ah. Oh, dili na maano. Dili na maisbog. Atong una maisbog man ni diri. Di kaya pa ba ni nako? Inungot na gani kay wa naman ni abli-abli. Na oh. Alikabok pa imo nga haraka. Dikit na yung alikabok. Dali kay dili na kaayo. Limpyuhan ko na ni diri sige. Agoy kagahi. Mm. Dili na ko kaya. Dili kaya maano, mahila. Dati mahila man yung mga salamin ari diri. Ngayon, isang salamin lang ang mahihila ko. Ito lang oh. So, ibalik na natin. Ito lang ang mahila ko. Dapat kabilaan ko. Ito matigas na eh. Yung mga alikabok, parang buhangin. Ayan oh. Nagsagarat na ang salamin. So, yan. Punasan ko yung mga gilid-gilid. Naka-alikabok na malang jud ta.
Ay! Lagot. Eh. Likod, ang mga gilid-gilid. Ako rin ko ano sa tumoy sa tumoy sa walis. Uy, naipit man eh. Dili naman nila ako makuha kay para kabigat maning mga ano nitong pa-exercise. Uy. So, yung pinakailalim, ang pinaka malikabok. Ako ning suoton sa walis. Basahan. Eh. Eh. Sa man oy. Alikabok naman ini. Ano man yung sakyanan? Sa mga kuwan sakyanan, pautang-utangon. Nga di na mabalik. So sana kay magwalis ay magpunas ko diri. Ang gilid hala ka alikabok gid taon. Di ba na ako ni maabot? Ah. Nakahugaw itaon.
Abok. Ako ra gyud tayo sige kuha na ning mga gilid-gilid. May lain. Nya na bag maka kuan. Sulti ra pa kagaling kaayo. Gani makalinis ani mga gilid-gilid diri. Nakahugaw. Ay guys, nanatumba ako cellphone. Ano ni? Hi guys, naunsa naman ni nangitngit naman ni akong cellphone. Wa naman ni hinghayag. Bye everyone.